Ayan guys, so oh, -bibi na naman no. Oh, karga-karga oh, na naman siya kung war baby baby oo oh, oh. oh, ayan, for today's vlog, ito yung aking bunso. Ayaw magpababa, gusto lagi nakakarga. Ano ba naman 'yan? Ha? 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 <laughs> Ayaw magpababa, gusto laging karga at ito nga guys, ito yung Christmas tree namin nakabit na namin oh, di ba? Uh, Ang Pasko ay papalapit Papalapit Ang Pasko ay papalapit Aray ko Ayan At ayun na nga Okay, sinindihan na namin yung ating Christmas tree Ayun o no? O, uh, di ba? Ayun o no? O, uh, den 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 den

Ha? Lima? Oh, oh. Ah, limang Pasko na sa amin to guys. Oh, so, bombo pa rin yung Christmas tree namin tsaka Christmas light. Tinatabi lang namin yan pagka natatapos yung Pasko, lilikpit ko. Tapos nilalagyan namin ng sapin. Ah, at kinukabera namin eh, no? Ganda pa rin, no? Oh. Den, den, den,